Magandang araw sa lahat. Ako po si Binibining Gyusel Abada at ang itatalakay ko ngayong umaga na ito ay tungkol sa anim na kategorya ng estilo ng isang epektibong guro. Layunin. Layunin nitong matukoy ang kaibahan ng anim na kategorya ng estilo ng isang epektibong guro. Pangalawa, natutukoy ang mga pamamaraan sa pagtuturo ng panitikan. Pangatlo, makakapagbigay ng mga panibagong kaalaman hinggil sa pamamaraan kung paano ang isang pagiging epektibong guro. So ano-ano ba ang anim na kategorya ng estilo ng isang epektibong guro? Una, Socrates type. Pangalawa, town meeting type. Pangatlo, general type. Pang-apat, business executive type. Panglima, tour guide type. At ang pang-anim ay ang compulsive type. So ngayon, alamin natin kung ano ang kaibahan ng bawat estilo na ito. Unang estilo ay ang Socrates type. Ito ay isang uri ng pagtuturo kung saan ang guro ay ang nagtatanong sa estudyante sa halip na mag-lecture. So common naman to sa atin, di ba, na ang guro ay nagtatanong sa mga estudyante. So ano ba ang purpose nito? So, syempre, kapag nagtatanong ang guro sa estudyante, dito niya malalaman kung may natutunan ba ang isang estudyante or matutuklasan ng guro kung ano ang kahinaan at kalakasan ng isang bata sa paksang kanilang pinag-aralan. Ito po ang kadalasang ginagamit na diskarte ng mga guro upang malaman kung ang kanilang mga estudyante ay nakikinig sa klase. Pangalawang estilo naman ay ang town meeting type. Ito ay isang buong pagtitipon ng paaralan na nagpapaunlad ng pamayanan at nagbibigay ng isang forum upang ipagdiwang ang isinasagawang pag-aaral ng mga mag-aaral. Sinasabi po na ang gurong gumagamit ng estilong ito ay nagsasagawa ng mga talakayan at siya ang nagbibigay daan sa mga mag-aaral na maghanap ng kasagutan sa iba't ibang problema sa tulong ng kanilang sarili. Ito rin ay nagbibigay sa mga mag-aaral ng pagkakataong ipakita ang pag-unlad ng kanilang pag-aaral sa mas malaking pamayanan sa malikhain, kawili-wili at masining na paraan. Halimbawa nito ay ang pagsasalita ng spoken word poetry patungkol sa pagmamahal sa ating kalikasan. Sa pamamagitan nito, maipapamalas nila ang galing sa pagsulat at pagsasalita. Mahuhubog din ang kanilang kumpiyansa sa sarili. Dumako naman tayo sa pangatlong estilo na tinatawag na general type. General type ay attitude ng guro salik sa matagumpay na pagkatuto ng wika. Dito nasusukat ang pagiging epektibo ng isang guro sa gawain.
kaasalan at saloobin niya at ng kanyang tinuturuan. Ito ang resulta ng kanyang mga gawain sa klase. So ano-ano ba ang katangian ng isang pagiging epektibong guro? Meron tayong labindalawang katangian. Una, walang itinatangi. Pangalawa, may positibong ugali. Pangatlo, may kahandaan. Pang-apat, may haplos personal. Panglima, masayahin. Pang-anim, malikhain. Pangpito, marunong tumanggap ng kamalian. Pangwalo, mapagpatawad. Pangsiyam, may respeto. Sampu, may mataas na ekspektasyon. Panlabing isa, mapagmahal. At panglabing dalawa ay ipinadaramang kabilang ang mga mag-aaral. Uulitin ko, una, walang itinatangi. Hindi malilimutan ng mga mag-aaral kung ang guro ay may paborito sa klase o di pagkapantay-pantay sa kanyang pagtrato sa mga mag-aaral sa loob ng klase. Kaya dapat na ang guro po ay walang kinikilingan. Mahalaga na ang guro ay maging pantay-pantay sa kanyang pagtingin sa lahat ng mga mag-aaral. Pangalawa, may positibong ugali. Masisiyahan ang mga mag-aaral kung sila ay nabibigyan ng papuri at pagkilala o recognition. Malaki ang impact nito sa kanilang mga tiwala sa sarili at direksyon. So, syempre, kung pinupuri mo ang iyong estudyante, syempre magbo-boost yung confidence nila. So, nagaganado silang mag-aral kasi lagi mo silang pinupuri. So, dapat may ganun kang ugali bilang isang guro. Pangatlo ay may kahandaan. Ang kahusayan o competence at kaalaman sa saklaw na nilalaman sa paksang tinuturo ay kinikilala ng mga mag-aaral. Madaling makilala ng mga mag-aaral ang gurong organisado at handa ng magturo. Kaya dapat bilang isang guro, handa ka. Dapat ready na ang iyong itatalakay at dapat pinag-aralan mo na yon bago mo ito itatalakay sa iyong mga estudyante. Pang-apat, may haplos personal. Pinahahalagahan ng mga mag-aaral ang gurong may ugnayan sa kanila. Yaong tumatawag sa kanilang pangalan, palangiti, magtatanong tungkol sa kanilang nadarama o opinyon at tinutuklas ang kanilang interes. So, syempre, kapag ganun ka sa iyong mga estudyante, kagaya mo, hindi mo rin, hindi ka rin nila malilimutan. Nakatatak ka rin sa kanilang puso at napamahal na sila sa iyo. Panglima ay masayahin. Ito ay kadalasan naaalala ng mga mag-aaral kapag masayahin ang kanilang guro. Ang dagliang pagbibiro at pagpapatawa sa mga sitwasyong nahihirapan at napapahiya ang mga mag-aaral ay nakabaw, nakakabawas ng kahihiyan na dinaranas ng mga mag-aaral. So, dapat tayong mga future teacher, um, dapat masayahin tayo. Dapat nagbibiro din tayo paminsan-minsan sa ating mga estudyante kasi para naman hindi boring yung klase, di ba? Siyempre, Filipino to, aantukin talaga yung mga estudyante kaya dapat hindi boring yung ano mo, yung klase mo. Pang-anim ay malikhain. Nagugunita ng mga mag-aaral ang kanilang gurong malikhain, lalo na sa mga gawaing pang-classroom. So, syempre, kapag malikhain yung guro sa paggawa ng mga activities para bibo ang klase, di ba? Pati na rin ang pagsasaayos ng classroom. So, dapat ikaw bilang isang guro, dapat malikhain ka. Dapat ay may design, lagyan mo rin ng disenyo ang inyong um, classroom para hindi naman siya boring tignan, di ba? So, kapag ganon, um, kapag nakikita yun ng mga mag-aaral, natutuwa sila kapag ganon. Huwag naman yung masyadong madaming dekorasyon kasi baka hindi na makikinig sa'yo ang iyong mga estudyante kundi doon na lang nakatingin sa pader ninyo, di ba? Sa mga dekorasyon mo. So, dapat yung sakto lang. Pangpito naman ay marunong tumanggap ng kamalian. Nababatid ng mga mag-aaral kung ang guro, kanilang guro ay um, nagkakamali, lalo na't sila ang labis na naapektuhan sa bunga ng pagkakamaling ito. Nagiging modelo ang isang guro kapag tinatanggap niya ang kanyang pagkakamali at buong puso siyang humihingi ng kapatawaran sa pagkakamaling ito. Pangwalo ay ang mapagpatawad. Kinalulugdang labis ng mga mag-aaral ang gurong marunong magpatawad sa kasalanan kanyang ginawa, lalo na kung ito ay nauukol sa kanyang maling gawi at kinikilos. Ang guro ay tagabuo ng anumang kaugalian na nagaganap sa loob ng klase. Kaya dapat tayo ay modelo sa ating classroom, kaya dapat tayo ay mapagpatawad. Dapat nakikita yon ng ating mga mag-aaral dahil tayo ay modelo, sinusunod nila tayo. Pangsyam ay may respeto. Ang kinalulugdang guro ay yaong marunong maglihim ng marka na kanyang ibinibigay sa kanyang mga mag-aaral o yaong kinakausap ang mga mag-aaral kung ito ay may nagawang pagkakamali o kasalanan ng walang nakakarinig o nakakaalam. Pwede rin dito na kausapin mo yung mga magulang kung ano yung problema ng kanilang mga anak at pwede ka ring magbigay ng mga payo ukol dito. So, syempre, um, merong ibang mga bata na um, ayaw nila na may nakaka- nakakaalam o nakakarinig kung ano yung um, marka na nakuha nila sa klase. So, syempre, kakausapin mo lang sila doon. Pangsampu, may mataas na ekspektasyon. Ang di malilimutang guro ay yaong nagpapakita ng mataas na pamantayan, lalo na hinahamon ang kanyang mga mag-aaral na gawin ng napakahusay ang kanyang ipinapagawa.
Panglabing isa naman ay mapagmahal. Dito, ang pag-aalaga at pagmamahal ng isang, um, isang guro sa mga mag-aaral ay napakahalaga. Mahalaga din ito para sa mga mag-aaral. Ito ay buong puso po nilang tinatanggap, lalo na kapag um, nararamdaman nila na tinuturing na silang parang isang anak. Panghuli, ito ay ikalabing dalawang katangian ng isang pagiging epektibong guro. Ito ay ang ipinadaramang kabilang ang mga mag-aaral. Laging nasa isip ng mga mag-aaral na sila'y kabilang sa klase. Nadarama nilang kapamilya ang kanilang guro. So, um, tayong mga uh, guro, um, tayo po ay pangalawang mga magulang ng mga estudyante na yan. So, um, nabuo po natin ang pagkakaisa at um, mabuting samahan. So, dapat tayo po ay may ganitong katangian. Dumako naman tayo sa pang-apat na estilo. Ito ay ang Business Executive Type. Sa ganitong estilo, ang guro ang gumaganap ng pangunahing papel sa pagpaplano, pag-aayos ng mga pamamaraan at mapagkukunan, pag-aayos ng kapaligiran upang mas mapalago ang kahusayan, pagsubaybay sa pag-usad ng mga mag-aaral, inaasahan ang mga posibleng problema. So, meron tayong apat na tungkulin ng guro bilang business executive. Una, lumikha ng isang kultura ng pangangalaga. Dapat gumamit ang mga guro ng diskarte sa pag-aalaga at pamumuhunan sa bawat mag-aaral sa isang individual na batayan. Kapag nararamdaman ng mga mag-aaral na ang isang guro ay nakatuon sa kanilang tagumpay, mas malamang na susunod sila sa alituntunin sa silid-aralan at mga tiyak na layunin sa pag-uugali. Pangalawa, magtatag ng mga panuntunan. Dapat simula pa lang ng taon, ang mga guro ay nagpapabatid na sa mga mag-aaral ng malinaw at mga inaasahang pag-uugali sa silid-aralan. Kailangan ay ihanay ng mga guro ang inaasahan sa pag-uugali sa mga patakaran at lilinawin ang impormasyon sa mga magulang. Pangatlo ay pinapanatili ang pananagutan. Ang pagbibigay ng mga diskarte sa pananagutan ay kritikal sa pamamahala ng silid-aralan. Ang mga mag-aaral ay dapat magkaroon ng kamalayan na ang proseso ng pagsusuri ay batay sa kanilang mga pakikipag-ugnayan sa iba, sa labas at sa loob ng silid-aralan. Pang-apat ay pinapamahalaan ang problema. Dapat matukoy ng mga guro ang sanhi ng nakakagambalang pag-uugali bago tangkaing iwasto ito. Kung posible, dapat tulungan ng mga guro ang mga mag-aaral na malaman kung paano kontrolin at baguhin ang kanilang pag-uugali bago ito lumaki sa mas malaking issue. So di ba hindi naman natin kontrolado kung ano yung mga mangyayari sa loob ng silid-aralan natin? Kaya dapat kung makakatagpo tayo ng ganitong uri ng pag-uugali, ay dapat both sides ay papakinggan natin. Dapat din ay ipag-aayos na natin sila para hindi na lumaki yung problema. Dito naman tayo sa panglimang estilo. Ito ay ang the tour guide type. Ito ay tumutukoy sa isang tao na nagbibigay gabay at kaalaman sa isang espesipikong paglalakbay. Tatalakayin naman natin kung gaano ka-epektibo ang guro bilang isang tour guide type. Una ay naibibigay ng tiyak at malinaw ang layunin kung saan nagkakaroon ng direksyon ang talakayan. Pangalawa ay malawak ang kabatiran sa paksa o asignatura. Kumbaga, bilang isang guro sa estilong ito ay magsiset ka ng lesson plan at alam mo ang kasuluk-sulukan ng paksang tinatalakay mo. Nang sa ganon ay kung maitatanong ang mga mag-aaral sa iyo ay masasagot mo ito. Pangatlo, dapat din nalilinang ang tatlong E's ng pagkatuto. Ito ay ang explore, exposure, at experience. Sa Tagalog ay pag-alugad, pagpapakita, at pagkakaroon ng karanasan. Sa papaanong paraan, halimbawa, pagbibigay ng mga aktibidad na humahamon sa kakayahan ng ating mga mag-aaral. Pagkatuto kung saan nakakapagdulot ng realisasyon sa mga bagay-bagay na batay sa kanilang karanasan. Mahalaga din bilang isang guro na maibigay natin sa kanila ang mga karunungan na dapat nilang matamasa nang sa gayon, magamit nila ito para sa hinaharap. Dumako naman tayo sa pang-anim na estilo. Ito ay ang compulsive type. Na sa Tagalog ay mapilit, mangailangan, kailanganin. Ito po yung mga hakbang na tanong para malaman natin kung ano po yung compulsive type. Una, anong ugali ng guro ang dapat mamayani sa loob ng klase? Pangalawa, ano ang impresyong maaaring makita ng mga mag-aaral sa guro? Pangatlo, may kinalaman ba ang ugali ng guro sa klase sa pagkatuto ng kanilang mga mag-aaral? Unang tanong, anong ugali ng guro ang dapat mamayani sa loob ng klase? Ang mga katangian ng epektibong guro. Una, walang itinatangi. Mahalaga sa isang guro na tayo ay walang itinatangi o favoritism. Pangalawa, may positibong ugali. So magandang mamayani sa loob ng klase na ang tayo na tayong mga guro ay may positibong pag-uugali. Pangatlo, may kahandaan at kahusayan. Isang bagay rin para maging epektibo ka rin sa iyong pagtuturo ay dapat handa ka sa iyong mga materyales sa pagtuturo.
Pangalawang tanong, ano ang impresyong maaaring makita ng mga mag-aaral sa guro? Mga hakbang walang itinatangi. Una, maging makaibigan at matulungin. Isang bagay na dapat makita sa atin ng ating mga estudyante ay tayo ay makaibigan at syempre matulungin na rin dahil ito ay magandang halimbawa para sa kanila. Pangalawa ay ang sinusubukan ang iyong pinakamahusay. Isang bagay rin na dapat ipapakita natin sa ating mga mag-aaral na sinusubukan natin kahit tayo ay nahihirapan. Ito ay magandang halimbawa sa kanila at impresyon na rin. Pangatlo ay ang pagsunod ng mga patakaran. Mahalaga din para sa ating mga future na, na mga guro sa elementarya ay sumunod tayo sa mga patakaran. Hindi lang sa patakarang pang-classroom, kundi pati na rin sa patakarang pampaaralan. Pangatlong tanong, may kinalaman ba ang ugali ng guro sa klase sa pagkatuto ng kanilang mga mag-aaral? Attitude ng guro, salik sa matagumpay na pagkatuto ng wika. Una, marunong tumanggap ng kamalian. So isang bagay rin na dapat makita sa atin ng ating mga mag-aaral na dapat tumatanggap tayo ng ating kamalian. Kahit mga professional teacher na tayo, tao pa rin tayo, tayo pa rin po ay nagkakamali. So dapat ay makita yon sa atin na ating mga kabataan na tumatanggap tayo ng kamalian. At ang importante ay humihingi tayo ng kapatawaran sa ating pagkakamaling nagawa. Pangalawa, may mataas na ekspektasyon. Isang bagay rin na dapat makita sa atin ng mga ating mga estudyante na tayo ay may mataas na ekspektasyon sa kanila dahil ito ay pagtitiwala sa kanila na, mer- na meron pa silang kayang gawin. Pangatlo ay may respeto. So ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina na dapat tayong mga guro ay dapat may respeto. Halimbawa po, magpapakita po tayo ng grades sa ating mga mag-aaral, dapat po ay pagtatanong po muna tayo sa kanila kung ito ba ay ipapakita natin individual o sasambitin sa harap ng klase. Pang-apat, pag-aala, pag-aalala o mapagmahal. So dapat tayong mga guro, tayo po ay mapagmahal sa ating mga estudyante. So di ba hindi po madaling maging isang guro? Siyempre, hindi natin maiiwasan na mapapamahal tayo sa ating mga estudyante. Alam natin ang pag-uugali nila, yung strength and weaknesses nila. Siyempre, halos mag-iisang taon din yun na nakasama natin sila, di ba? Pero hindi na importante yon dahil um, Ang importante naman ay naituro natin sa kanila yung mga dapat nilang matutunan para sa kanilang kinabukasan. Importante rin na meron tayong mga kat- ganitong katangian ng pagiging isang epektibong guro. At yun lamang po ang aking diskusyon ngayong umaga na ito. Maraming salamat po.